Mukhang sobrang nag-enjoy nga ang ABS-CBN executive na si Charo Santos-Concio sa second night ng Super Diva concert nina Regine Velasquez-Alcasid at Vice Ganda. Sobrang nag-enjoy nga sa nasabing concert si Ma'am Charo na kitang-kita naman sa pictures na ibinida niya sa social media. At syempre, maraming na-happy na pinost ni Ma'am Charo ang picture nila ng dating Kapamilya star na si Bea Alonzo kasama ang boyfriend nito na si Vincent Co. Say nga ng mga fans ni Bea, okey na okey pa rin ang kanilang idolo at si Ma'am Charo kahit nga lumipat ang girlfriend ni Vincent from ABS-CBN to GMA Network. May ibang mga nakatsikahan naman kami na nang intriga at baka raw kinausap na nina Bea at Vincent si Ma'am Charo para maging ninang. Eh may intriga nga kasing engaged na sina Bea at Vincent. Pero syempre nga, marami ang na-happy dahil dalawa sina Bea at Vincent sa ibinida ni Ma'am Charo sa post niya, ha. Ano ang sa inyo sa balitang ito?